Nakakarinig ka na ba, kapatid, ng mga bagay na paglapastangan sa pangalan ng Diyos? Nakakakita ka na ba ng mga ginagawa ng mga tao para laitin ng Diyos? Hindi dapat laitin ng Diyos at hindi man lang dapat mabanggit ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Kahit inutos na ng Diyos na huwag babanggitin ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan, napakarami at nagiging normal na ang paglapastangan sa pangalan ng Diyos. Kung mapapansin nyo, kahit sa mga first world country, talamak po yung mga ginagawa ng mga sikat na tao, famous mga influencer, sa kanilang concert, sa kanilang mga videos, sa kanilang mga music covers. Ito po yung mga ginagawa nila, paglapastangan sa imahe ng Panginoong Jesus. Din sila hinuhusgahan, ngunit ayon sa kanilang mga kinikilos, ito yung pinapakita nila at ito yung ini-influence nila sa mga tao. Maraming ginagamit ang kaaway upang ilayo ang tao sa katotohanan. Sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, tayo ay pangusapan ng kapangyarihan ng Diyos.